C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Binigyan ng linaw ni Engineer Amado Elson A. Igarge, hepe ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o P D R R M O Aurora na mayroong dalawang fault line sa probinsya. Ito ang tugon ni Igarge sa kanyang pagdalo sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan kamakailan sa paanyaya ni Bukal Jennifer Aranya upang tukuyin kung may fault line ba sa Aurora. Kaugnay sa mga naranasang paglindol sa iba't ibang dako ng bansa kamakailan at maging sa lalawigan ng Aurora. Sa kanyang presentasyon, ipinakita nito sa pamamagitan ng hazard map na ang dalawang fault line ay matatagpuan sa bayan ng Casiguran at gayon din ng Dingalan na katugon ng Gabaldon Fault sa Nueva Ecija. Ayon kay Igarge, ang Casiguran Fault ay bumabaybay sa apat na bayan. Ang mga ito ay ang Casiguran, Dilasag, Dinalungan at Dipaculao. Sinasaklaw ng Casiguran Fault ang nasa tatlumpu at isang barangay. Samantalang ang Gabaldon Dingalan Fault ay tumatalunton naman sa mga barangay ng Aplaya, Butas na Bato, Karagsakan at Tanawan. Paliwanag ni Igarge, ang Casiguran Fault ay huling gumalaw noong August two, nineteen sixty-eight, kung saan umabot ito ng Kamaynilaan na siyang nagpaguho sa Ruby Tower at two hundred seventy-three ang naitalang nasawi. Huli naman anya na gumalaw ang Gabaldon Fault noong July sixteen, nineteen ninety na naging sanhi naman ng pagbagsak ng Hyatt Hotel sa Baguio City at pagguho ng isang paaralan sa Cabanatuan, Nueva Ecija, mahigit isang libo anim na raan at pitumpu naman ang nasawi. Sa katanungan ni Bokal Pedro Ong Junior kung may ginawa na bang pagmamarka sa mga lugar na dinaanan ng fault line, sinabi ni Igarge na sa, sa Dingalan ay may marker na sa mga fault line, ngunit sa Casiguran ay wala. Gayunman, humiling na umano sila ng tulong sa P V O C S para ito ay maisagawa. Ipinaliwanag din ni Igarge ang ginagawa nilang paghahanda sakaling tumama sa lalawigan ang malakas na lindol. Kabilang na dito ang earthquake drill, information education communication, rescue Olympics, search and rescue training, D R R training sa iba't ibang sektor at gayon din ng basic life support training. Apila din nito sa lahat na seryosohin ang pagsasagawa ng earthquake drill.
Mula dito sa D Z J O Spirit F M C M N Baler Aurora, ako si Rey Fernando, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.